One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hi everyone! Good evening, good morning. I'm back! It's your Mama Sam dito sa Sam Sam T V. Kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay at yung iba ay gising pa. Siyempre kung ako naman ang tatanungin ninyo, eto, Diyos ko, mukhang laspag na ang beauty ng Mama Sam ninyo. Pero fresh overload pa rin kasi syempre kumain tayo ng banana. <laughs> Charot. So, yon. So, kamusta naman? So, kung akong tatanungin ninyo, ito, kararating ko lang galing syempre sa mga eksena at ganap sa event ng, ano, tawag dito, Mister International. Time check two P M. <laughs> O, di ba? So, nakakaloka. Talagang pagoda talaga ang lola nyo ngayon dahil syempre umarangkada ako ng bonggang-bongga doon sa event. Enjoy, masaya. Mm-hmm. So, yon. So, syempre, nagkaroon sila ng fashion show kanina. Syempre, may runway, di ba? So, yon. So, yung runway nila medyo mahaba-haba. At in fairness sa party na naganap dyan sa, uh, tawag dito sa, ano bang event to? Dito sa The One, One Bangkok, bongga. Masasabi ko bongga. Bongga pa siya doon sa Uh, nung naatinan kong Mister International Thailand. Oo, mas bongga to. Laki nung place. Tapos ang sarap nung pagkain, ang sarap nung chicken, ang sarap lahat. Pati yung mga lalaki doon masarap. Charot. Tapos syempre libre ang pad wine, libre ang beer, <laughs> oo, mga ganon. Yung mga inumin, oo, tapos pagkain, tapos may mga party-party, talagang bongga. Sabi nga sa akin ni Adam, alam mo, Mama Sam, walang ganito sa Pilipinas. Ang bongga ng Thailand. Oo, bongga talaga. Na-experience ko siya sa Miss Grand, sa Miss Universe, diyan sa, ayan, Mister International, Mister International Thailand, yung mga event doon, Diyos ko, grabe, bongga. Mm-hmm. In fairness naman sa mga pageant dito. At talagang yung, yung tawag dito, uh, yung press, saka yung candidates together talaga. Hindi mo mararamdaman na, ay, ano ka, press ka o media ka, doon ka. Walang ganon. Talagang together kayo, yung ganon. So, parang mabigyan din ng pagkakataon talaga na magkakilala yung bawat isa. Depende na yun kung paano ka aatake doon, ganon. Kaya maganda yan. So, yon. So, na-enjoy ko siya. Lagi ko naman nai-enjoy at ayokong pakawalan yung pangatlong pagkakataon na makakasama mo yung mga candidates kasi after this, pupunta na sila sa, ano, sa ano na sila pupunta eh, sa sa Khon Kaen na. So, hindi naman ako makakapunta doon. So, medyo matatagalan sila. Ang balik nila dito ay sa prelim ko na uli sila makikita. Kaya, hay nako, mamimiss ko sila. So, yung tatlong araw na kasama ko sila, grabe. So, ito na nga, kamusta daw si Kurt? Mm-hmm. Well, ang masasabi ko, ang obserbasyon ko sa kanya, nung una, di ba, sabi ko sa inyo, bakit hindi lumalabas si Kurt, tapos yung lumabas si Kurt, ayun, naloka ako kasi parang, ay, so, <laughs> yun, bakit parang iba yung vibes, ganon. Pero, mula nung kahapon, tsaka kanina, talagang nag-ano na si Kurt, nag-boom na talaga ng bonggang-bongga. Sobrang iba na talaga ang eksena niya. Mm-hmm. So, yon. So, medyo talagang naramdaman ko na talaga na, my God, Kurt, ikaw na to. Mm-hmm. So, yon. Nung una, sa swimsuit kahapon, talagang ano, mabenta talaga si Kurt. Sabi ng ganon, very commercial. Mm-hmm. Siya din yung masasabi natin na, ano, na Catriona Gray male version. Oho, na talagang mabenta siya. Grabe, sobrang panalo. And then, tapos, kanina, ay nako, ang benta-benta ni Kurt sa mga press. Tapos, iba talaga yung presensya ni Kurt. Parang sobrang positive, nangingilabot ako. Kanina nag-usap kami ni Kurt. Sobrang, ayan, yung video na pinakita ko sa inyo, hindi ko kasi pwedeng ipakita yung ano eh, hindi ko pwedeng ipakita yung, eh, parinig yung sounds kasi may background ng music na, alam niyo na pwede tayo ma-demerit. So, yon. So, ano siya, tawag dito, sobrang naano ako, natuwa ako kasi yung pag-uusap namin very sincere. Tapos, tingnan nyo na lang doon sa ibang account ko at ayun. So, makikita ninyo kung ano ang chika namin dalawa. Ganon. So, sobrang nangingilabot ako at nangingilabot din siya <laughs> na parang ramdam kasi namin na parang kaya na to, ito na to. At ayun talaga yung mararamdaman ko. Sobrang iba talaga yung presensya talaga ni Kurt at yung positive ng energy na nararamdaman niya sa competition na to. So, ang mga ano ko na lang dyan, performance talaga ni Kurt, ang titignan na lang natin. Pag nakita na natin nag-perform si Kurt, pero in-interview ko nga siya, sabi ko, Kurt, yung performance mo ba, okay ba? Sabi niya, nag-prepare ka ba? Sabi naman niya sa akin, yes. Don't worry. Parang ganon. Parang, basta let's see. Aha. So, ipagdasal natin si Kurt, di ba? So, masaya ako para kay Kurt. Sobrang mas nakilala ko siya. Mas lumapit talaga yung loob ko sa kanya ngayon. Oo.
Kakatuwa. Sobrang, mm-hmm, nung una iniisip ko, maging close kaya sa akin si Kurt? Oo. Pero ngayon parang feeling ko, ah, okay. So talagang maganda talaga ako. Charot, hindi. May puso talaga ako sa kanila, no? Yung ganon. Yung puso ko nararamdaman talaga nila. And then, ayun. So, ngayon, guys, ang masasabi ko na lang sa inyo, parang, ano, siguro mananalo talaga tayo dito. Sobrang lakas nung pakiramdam kong mananalo tayo dito. Mm-hmm. Basta mag-perform na lang talaga si, si, ano, si Kurt atin to. So, yon. So, ayun, yung kay Kenneth naramdaman ko, top five, pero hindi ko maramdaman na mananalo. Pero ito talaga, ramdam ko talaga, mananalo tayo. Mm-hmm. So, yon. So, lagi ko rin sinabi kay Jordan na magta-top five ka, kay Kenneth magta-top five ka, pero kay Kurt nasabi ko talaga, mananalo ka dito. Mm-hmm. Tapos nangilabot siya. So, yon. So, I hope na magawa niya talaga yung lahat-lahat na dapat niyang gawin. And then, ang nakikita kong contender na malakas din, si Indonesia talaga. Malakas talaga si Indonesia in terms of communication skills. At panalo din talaga yung the way kung paano niya i-present yung sarili niya. Very power talaga plus intelligent. So, kanina si Indonesia maganda din yung presentation, very formal, and then, ayun. So, nakikita natin na kaya talaga ni Indonesia din makipagsabayan. So, parang feeling ko, aakyat din talaga si Indonesia sa taas ng kompetisyon. Tapos, ano pa ba? Sino pa ba? I think si ano, tawag dito, nakikita ko din si, ano, nakikita ko din si Nigeria, nalalaban din si Nigeria. Malakas din yung presensya ni Nigeria. So, Nigeria, uh, Indonesia, and Korea. Si Korea, sobrang mapapawaw ka talaga sa kanya. Sa ano naman, si France, isa din sa nakikita ko na iba din yung datingan ni France. Talagang well-prepared din si France. At kanina talaga, consistent talaga siya. She, he know how to, ano eh, na parang kung paano makikihalubilo sa lahat eh. Ganon. Yung talaga, sabi ko sa inyo, grabe. Ang lakas ng presensya din ni France. Si France, ayan. Um, nakikita ko si France, si... Gusto ko sana si Italy. Pero si Italy parang feeling ko magta-top ten. Oo, Italy. So parang feeling ko dito, ang malakas na top six ay si, si ano, tawag dito, si Philippines, si Indonesia, si Thailand, si France, si Si France, at saka meron pa akong isa eh. Indonesia, si Nigeria, at saka I think isa sa mga Latin America ang pwedeng pumasok. Mm-hmm, ganon. Ah, Korea. Oho. So yon, malakas yung Asia sa top six. Parang feeling ko tatlo, si Korea, si Indonesia, si Philippines, and Thailand. Ayan, sila yung mga naglalaban-laban dyan. Tapos si Nigeria at saka si France. Sila yung nakikita ko for now. Oho. So for now lang naman. So pwede pa itong mabago pagdating sa ikot ng kanilang performance na magaganap dyan sa Khon Kaen. And I hope na makapag-deliver yun ng bonggang-bongga ang ating pambato. Pero kanina, nagtanong din ako, kanina isa sa mga sponsor na malaki talaga na masasabi ko, oy, iba yung mga sponsor dito. So, na, kanina nakipagtsikahan ako sa kanila ng bonggang-bongga. Diyos ko, ang ganda-ganda ko eh. Oh. Kaya ko makipag-usap sa malalaking tao. Charot! So, tinanong ko sila <laughs> kung sino yung top five nila. So, ang unang-unang nabanggit, hindi ko nababanggitin kung sino yung sponsor na nakausap ko ha. Pero, ang unang-unang niya nabanggit sa akin, sabi niya si Philippines. Mm-hmm. Tapos, pero parang feeling ko gusto niya rin si Indonesia. Kasi sabi niya, I think Indonesia is a very intelligent. So, yun yung lagi ko naririnig. Intelligent daw si Indonesia. Pero Philippines is very commercial. Yon. Tapos, gusto din nila si Korea. So, yun, tatlong yun yung nabanggit nila. So, sabi niya, ikaw ba, sino ba yung top five mo? Ako, so yung sinabi ko, sinabi ko si Nigeria, sinabi ko si Philippines, sinabi ko si Korea, sinabi ko rin si, ayan, yung mga nabanggit din nila, sabi nila sa akin, yes. Oo, ganon. Tapos, so, yung isa pang pinakamalaking sponsor din, <laughs> oo, ito talaga, sobrang kilala ko talaga siya at ayun, so, nagfa-follow siya doon sa S B Crown ko. Sabi niya, I think Philippines din. Ah, sabi niya sa akin, I think Philippines and, ah, Indonesia. Sabi niya, and Korea. So, ibig sabihin, sa kanila, talagang umiikot talaga sa mga, yung mga sponsor to ha. So, yun. Umiikot sa kanila na gusto nila talaga si Korea. And, and then, in fairness kay Korea kanina, ang sipag ni Korea mag, magpa-interview sa mga press. Tapos, in fairness din kanina kay, ano, kay Philippines, ang sipag din umikot talaga sa mga press. Tapos, in fairness din kay, ano, kay Indonesia, ganon din. Ay, si Indonesia medyo hindi pa eh. Pero, si Thailand, masipag din. Si Thailand, si si ano, si France, si pagdi sa si Nigeria. Pero mas parang nakikita ko na babakante pa si Nigeria at saka si Indonesia. Oho. Pero sa obserbasyon nga nung iba, matalino nga daw ang datingan nito ni Indonesia. Kaya parang si Indonesia ang isa sa mga nakikita nila na matindi din kalaban. But, ang gusto kong nasabi nila sa akin, tingnan natin yung performance ni Kurt. But, tulad nga na sinabi ko din, performance din talaga ni Kurt ang inaabangan ko dito. Mabubuo na talaga yung tumatakbo sa utak ko na parang feeling ko Philippines talaga ang mananalo. Sa ngayon, yun yung ramdam ko talaga. Kita ko na talaga na parang kay Kurt yung, ay, nangilabot ako. Mm, nakita ko na kay Kurt yung parang Samuela na galaw, yung pang-international katulad ni Kim at saka ni ano, ni Samuel. And then, parang feeling ko yung sumunod talagang high level standard ay si Kurt Bondat na yon. So, yun. So, kaya sabi ko, I think kaya to ng Philippines. So, yon. Diyos ko, nakakaloka. So, performance na lang talaga. Performance na lang talaga. Kaya sabi ko talaga kay Kurt, Kurt, iiyak ako. So, sabi niya, don't cry. Niyakap niya ako. So, yon. So, alam niyo naman ako, maarte. Pero kasi nandoon ako sa part na naniniwala talaga ako ngayon kay Kurt na makukuha niya to. Naniniwala ako kay Kurt na kaya niya to kasi nakikita ko na yung proseso niya eh. Sobrang nakita ko na yung proseso kahapon, kanina. Parang enough na parang masabi ko na parang ang lakas ng laban ni Kurt dito. Siya yung masasabi kong Catriona Gray male version. Oho, ganon. Na kanina ang ganda-ganda ng tindig ni Kurt. Ang ganda ng tayo. Ang ganda ng suot. Na parang, wow, mapapawaw ka na lang. Kundi, wow, Kurt. Ang lakas ng laban mo. So, kanina pagdating ko dun, Diyos ko si Kurt kagad yung nakita ko. Parang, wow. Iba talaga yung presensya niya. Saka, ano siya, nasa strategy game talaga ang Kurt. Kung paano niya lalaruin talaga yung laban. On game talaga ang Kurt. At ayun yung pinangako niya kanina na parang lalaban ako. O, di ba? Diyos ko Lord. So, abangan natin yung mga susunod na hakbang ni Kurt sa competition na to. So, yung Khon Kaen, national costume at saka ano yan eh, ang paglalabanan nila dyan, natcos at saka swimwear. Mm-hmm. So, yon. And then, after that, babalik na sila dito sa Bangkok and then mag-aano naman sila ng preliminary competition. So, doon ko na uli sila makikita, guys. Kasi hindi ako makakapunta ng Khon Kaen kasi malayo yun. So, seven hours yun mula dito sa Bangkok. At parang hindi na ako pwedeng umabsent <laughs> para doon. Kaya naloloka ako. Pero sabi naman sa akin ng owner, sabi nila sa akin, na kung may time ako, pumunta ako, sabihin ko lang daw sa kanila. Kaya sabi ko, sige, titignan ko. <laughs> Di ba? So, natutuwa ako sa organization dahil nare-recognize nila ang page ko, ang channel ko, and thank you so much talaga sa organization. Sobrang happy ako. Ang bait din ni God talaga sa akin. Sobrang pinapasalamat ko ang lahat-lahat ng mga na, na-experience ko syempre sa Panginoon. Dahil kung wala naman siya, hindi ko naman ito magagawa ng mas tama at ng mas maayos. So, hindi po ako perfect, pero ando doon ako na I will try my best naman. So, naniniwala ako na maganda ang mundo ng pageant. Basta maging maayos lang tayong lahat. So, napakaganda ng pageant, napaka-beauty ng mga tao. And then, ayun, sa loob ng event kanina, yung mga candidates, they are trying their best. At masasabi ko na sobrang, ano sila, sobrang ang gaganda nilang lahat, ang gagwapo nilang lahat, ang gaganda ng mga puso, iisa yung mga hangarin. At lahat sila gusto nilang manalo. Kaya, good luck. So, yon. So, kayo guys, ano naman ang komento ninyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, sobrang umaga na. <laughs> Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Shout out pala kay Christine Ann Perez. <laughs>